Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey Binay na muling nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Lucas, Kabanata labintatlo, talata labing walo hanggang dalawamput isa. Ano nga ba ang kaharian ng Diyos at saan natin ito maaring maihambing o maihalintulad? Sa ating ebanghelyo, ang ating Panginoon ang naghambing nito o naghalintulad nito sa isang buto ng mustasa, isa sa itinuturing na pinakamaliit na buto. Subalit kapag itinanim na buhay at yumabong, ito'y nagiging isa sa pinakamalaking puno na kung saan napakaraming mga ibon ang maaring mamahinga at manahan. Inihalintulad rin ito ng Panginoon sa lebedura or leaven, na sa kakarampot na bahagi kapag ihinalo sa tinapay, ito'y nagpapaalsa upang ito'y ating maging pagkain na nagbibigay ng buhay at kalakasan sa atin. Ano nga ba ang kaharian ng Diyos? Kapag sinundan natin ang paghahambing ng Panginoon, ito ay ating pananampalataya. Pananampalataya na gaano man kaliit ay maaari itong mabuhay, yumabong, at lumaganap. Kung kaya tatlong bagay ang makikita nating uh, uh, mahalaga sa paghahalintulad na ito. Una, katulad ng buto ng mustasa, ang ating pananampalataya dapat ay buhay. Hindi pananampalatayang sa salita lamang, hindi pananampalatayang uh, uh, kulang sa uh, paggawa. So, gaano man ito kaliit, may pag-asa itong lumago at lumaki hanggat ito ay buhay. Hindi lamang siya lip service, hindi ba? Sapagkat kapag ito ay buhay, makikita ito sa ating pananalita, sa ating pamumuhay at sa ating pakikitungo sa kapwa. At kapag nangyari yan, makikita natin ang ikalawang bagay, na ito ay uh, nabubuhay at lumalago. Kasi kapag ito'y isinasabuhay natin, di ba, uh, nakikita sa ating uh, pakikitungo, Nakikita ito ng ibang mga tao. At uh, nadarama nila, nakikita nila ang kabutihang dulot nito, hindi lang sa atin kundi sa kanila rin. Sapagkat nadarama nila ang ating pagmamahal, maging ang ating tunay na pagkalinga. Ikatlo, kapag ito'y isinasabuhay natin at ito'y nakikita ng iba at nakaka-attract din sa kanila, ito ay lalaganap. Lalaganap ito ng lalaganap hanggang sa makasama ang lahat. Di ba yan din ang sinasabi ng ating Santo Papa? Nakasama dapat ang lahat. So makikita natin, ang kaharian ng Diyos, ang ating pananampalataya, dapat ay buhay, isinasabuhay, at lumalaganap. Kapag nangyari yan, matutupad ang sinasabi ng Panginoong Hesus sa panalangin itinuro niya sa atin, na mapasa atin ang kaharian niya dito sa lupa kapara ng sa langit. Diba? So, mga kapatid, pag-isipan natin, pagnilayan natin, kumusta ang ating pananampalataya? Nawa ito'y buhay. Sa unti-unti nating pagsasabuhay at lalo nating makilala ang Panginoon, ito yayabong at lalago. At ma- makikita ito ng, ng, ng ating kapwa. At ito ay lalaganap. So, kung kayo po ay na-bless ng pagninilay na ito, muli namin kayong inaanyayahan, samahan kaming maging boses ng pag-asa. I-like ninyo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook at sa iba pang social media platform. Ipalaganap natin ang salita ng Diyos upang ang kanyang kaharian ay mangyari dito sa lupa kapara ng sa langit. Muli ako po si Joey at uh, pagpalain nawa kayo ng ating amang mapagmahal. God bless you!